What's up, mga kamodel? Kuya Jayzee once again. At medyo mainit na ngayon. Ngayon meron akong payong maliit lang. Yung bumili ako ng malaki. Purpose nito para sa akin, pwede siyang maging tambayan. Yung parang gaganda yung pinakatambayan nyo. Pwede nyo rin gamitin sa business to. Halimbawa, magtitinda kayo. Maganda tong gamit na to. At malaki sakop na lilim niya. Gusto nyo magbenta ng kalan? Kalan din yan, pwede kayo magbenta. <laughs> Ang gagamit nyo to. Dahil sa mainit na ngayon, papakita ko ngayon sa inyo yung nabili ko.
Okay.
Tara, mga kamodel, buksan na natin. Ito, mga kamodel. Ito, parang muna ko ito eh. Wait, wait. Ito, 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 ito. Mga kamodel. Ito tayo sa akong special. Sa labas nyo. Sa bahay, kung opisina kayo. Ito. Mga kamodel, wait, wait. Eh, di natin pwedeng ibuka rito sa loob ng bahay ito, mga kamodel. Kaya samahan niyo po ako doon sa labas ng aking bahay para makita natin kung anong kalaki siya, kung anong kaganda, kung ano lawak ng sakop niya. Tara, mga kamodel, tara!
Meanwhile.
Mga kamodel, please like, share, and subscribe at pakiclick din yung bell para updated kayo sa mga video ko. Hanggang sa susunod na unboxing ko, mga kamodel, samahan niyo po ulit ako. Maraming salamat. Peace!